Attorney, kailangan po ba mag-resignation letter kahit tapos na ang kontrata ko? Hi, I'm Attorney Aliana of Respicio and Company Law Firm at today sagutin natin ang kanyang tanong. Hindi. Hindi mo na kailangan mag-resignation letter kung natapos na ang contract mo. Kung ikaw ay isang seafarer or kontraktual na empleyado at natapos na ang iyong kontrata, ang employment relationship ay natatapos automatically. Ayon sa Republic Act No. 12021 of 2024, para sa mga seafarers, natatapos ang kontrata kapag natapos na ang serbisyo sa barko at nakabalik na sa lugar ng trabaho. Sa mga ibang fixed-term employees, hindi na kailangan ng resignation letter kapag natapos na ang kontrata. Ang termination ng trabaho ay nangyayari ng natural kapag natapos ang iyong kontrata, hindi dahil sa resignation. Ang resignation letter ay kailangan lang kung maaga kang aalis sa trabaho o kung nagdesisyon kang mag-resign bago matapos ang iyong kontrata. In short, attorney, kailangan ko pa ba ng resignation letter kung aalis na ako ng trabaho dahil natapos na ang kontrata? The short answer is no more need for resignation letter, mga ma'am and sir.